Ang landslide ay tumutukoy sa pababang paggalaw ng isang masa ng lupa, bato, o mga labi sa isang dalisdis. Ito ay isang geological phenomenon na maaaring mangyari dahil sa iba't ibang mga kadahilanan tulad ng malakas na pag-ulan, lindol, aktibidad ng bulkan, o aktibidad ng tao. Ang pagguho ng lupa ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa imprastruktura at magdulot ng mga panganib sa buhay ng tao at sa kapaligiran. Ang lindol ay isang biglaan at marahas na pagyanig ng ibabaw ng mundo na sanhi ng paggalaw ng mga tectonic plate. Ito ay isang natural na sakuna na resulta mula sa paglabas ng naipon na puwersa sa mga malalaking bitak ng lupa. Maaaring mangyari ang mga lindol kung saan nagbabanggaan ang mga tectonic plate. Ang bagyo ay nailalarawan sa pamamagitan ng malakas na hangin at matinding pag-ulan. Ito ay isang tropikal na nabubuo sa mainit na tubig sa karagatan. Ang mga bagyo ay kilala sa iba't ibang pangalan sa iba't ibang rehiyon. Halimbawa, sa kanlurang Pasipiko, ang mga ito ay tinatawag na mga typhoon, habang sa Indian Ocean, ang mga ito ay tinatawag na mga cyclones. Ang buhawi ay isang marahas at mabilis na umiikot na hangin at isang cumulonimbus cloud o kilala sa tawag na thunderstorm cloud. Ang mga buhawi ay nailalarawan sa pamamagitan ng isang hugis embudo na ulap na pababa sa lupa. Ang baha ay isang natural na sakuna na nangyayari karaniwang dahil sa malakas na pag-ulan, pagtunaw ng nyebe, o pag-apaw ng mga ilog, lawa, o mga lugar sa baybayin. Maaaring tumatagal ng mga araw o kahit na linggo, o maaari itong maging mabilis at matindi, na kilala bilang flash flood. Ang pagsabog ng bulkan ay isang natural na kaganapan kung saan ang nilusaw na bato, gas, at iba pang materyales ay inilalabas mula sa bunganga ng bulkan papunta sa atmosfera. Ang mga pagsabog ng bulkan ay resulta ng pagtaas ng presyon sa ilalim ng lupa, na kadalasang nauugnay sa paggalaw ng mga tectonic plate. Ang tsunami ay isang serye ng mga alon sa karagatan na kadalasang nauugnay sa mga lindol sa ilalim ng dagat, pagsabog ng bulkan, o pagguho ng lupa. Ang mga tsunami ay maaaring maglakbay sa malalayong distansya sa karagatan at magdulot ng mapangwasak na pinsala at pagkawala ng buhay kapag naabot nila ang mga lugar sa baybayin. Ang tagtuyot ay isang mahabang panahon ng abnormal na mababang pag-ulan, na nagreresulta sa kakulangan ng supply ng tubig na makabuluhang nakakaapekto sa mga ekosistema, agrikultura, at mga aktibidad ng tao. Ito ay isang natural na sakuna na maaaring mangyari sa iba't ibang rehiyon sa buong mundo, na humahantong sa makabuluhang socio-economic at environmental na kahihinatnan.